All na lang. Okay na kami, bay, guys, kung anong nabilin sa amon, ah. Kag ano, kag shout out na lang sa mga tao nga nagapalakit sang balatyagon. Tani, damo pa kamo sang miguan. Kung ano himo man ninyo sa amon ha, tani malipayon kamo. Ang tani, ma-maintain nyo ang inyo ginahimo. Nga hindi kamo magabaan. Ang hambal naman sa mga tao nga nagbaya sa amon, good luck. Good luck for, ano, for another person. Pero subong okay na kami. Kasi hindi alam mo tawag nga ano, nga ginbayaan. Kag ang sakit na batyagan namon. Tani, hindi matabo sa inyo na. Para hindi ma-realize kung ano ginabatyag sa isa ka tawo nga ginbayaan. Kami subong okay na kami. Enjoy, enjoy life na ni. May isa lang may kalapat na kagabi. It's okay. Everything alright. Okay pa mo subong kay ara mo sa tawag nga Amarangya. Maabot nga adlaw nga ano, mabatyagan nyo gid ang among ginabatyagan kung paano ang Ano,
Maligo. Maligo sa swimming pool nga gakaputi.
<laughs> Maligo sa swimming pool nga gakaputi. Kaya buot sa inyo na.
Tapos magsulay sa ulan, nag-uba, no?
Wala lang. Eh, ayaw man paano maglangoy sa isa ka baso nga tubig. Ay, hindi na, day.
Sa lumang, sa doon ka salong, dula.
Ano?
Puno-puno lagi na lang.
Di na kami dyan, mga ligo kay
Okay lang kay bata pa, pero pati ko lang.
Okay na to kay Lisa na mo kay bira ko tubig. Kay kung kagina ka naligo, laban ihi, kita mahigop ya. Ihi lang matama to, ihi. Yung butang. Kay tanan nga ihi, mahigop. Kung mo Lisa na lang ihi. Yung mag-ihi, jutay.
Amo lang sabor sa tubig subong, medyo gamay na lang ni.
Ila medyo marupait. Para sobra 100 ba gina ba?
Sa sobra 100, bisan 50 lang, be, mangihi, be.
Medyo asin-asin.
Ikat may mig, tipo si may, ko para mo naman.